Hiling naman na public apology ni Senador Marcoleta mula kay Ombudsman Remulla hinggil sa issue ng Bend the Law, hindi pinayagan ng Senado. Kasama natin sa balitang yan si Radyoman Conde Batak.
R M N Live Report.
Hindi pinagbigyan ng Senado ang hiling ni Senator Rodante Marcoleta na suspendihin muna ang rules para marinig mismo kay Ombudsman Jesus Crispin Remulla ang paglilinaw at paghingi nito ng paumanhin tungkol sa pagsang-ayon nito na maaaring baluktutin ang batas. Sa pagsisimula pa lang ng budget deliberations para sa Office of the Ombudsman, agad na kinwestiyon ni Marcoleta ang pagkatig ni Remulla hinggil sa Bend the Law o wag sundin ng batas sa gitna ng naging pagdinig ng Blue Ribbon Committee sa mga maanumalyang flood control projects. Paliwanag ni Senator Sherwin Gatchalian na siyang sponsor ng Ombudsman budget sa plenaryo na ang nasabi noong una ni Remulla tungkol sa Bend the Law ay figure of speech lamang at walang intensyong baliin ang batas. Nilinaw din ng senador na ang bagong ombudsman ay may prinsipyo ng pagsunod at pagtaguyod sa batas dahil naniniwala si Remulla na ang rule of law ay supreme o pinakamataas. Gayunman, nang hilingin ni Marcoleta na mag-public apology si Remulla tungkol dito, sinabi ni Senator Risa Hontiveros na hindi nila mapagbibigyan ang hiling dahil nasagot naman na ang mga isyong tinanong ng senador.
Mister President, our people might be confused by that statement. That's why I am asking whether he can make a clarification or he can make public apology for saying that, Mister President.
At uh, wala hong intention to bend the law. No, that's very clear. In fact, ang prinsipyo po ng ating bagong ombudsman is to follow the law and uphold the law. Dahil naniniwala siya na ang rule of law is supreme, Mister President. So, para lang ma- klaro, no, na itong uh, nasabi niya ay isang figure of speech, pero wala hong intensyon na baliin po ang batas.
Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Conde Batak, Tatak R M N.